Big. Maganda yung pagkakagawa ng tiles. Update guys! Ayan na. Nakapaglatag na sila kuya dito. Ayan. Mga gilid na lang ang walang tiles. Baka mamayang hapon okay na to. Then after that, tomorrow, itong hagdan naman natin ang gagawin nila. Ayan. Sana matapos na. Ang dami kasing kalat dito. Ayan. Okay. Tapos, maglalaba kami ni Freya ng chair. Ayan. Lalabhan ko ngayon itong mga chair kasi masyado nang maalikabok. Go na dun outside na. Laban na tayo ng upuan. Tissue? Ba't nag-tissue ka na eh? Sabon yan. Ang kalat dito pa rin sa labas, guys. Andito lahat ng gamit namin para na kaming ano, <laughs> junk shop. <laughs> Oh, di ba? Oh, di ba? Etong mga sofa dyan, lalabhan ko rin yan bago ipasok. Pag natapos sila dito mag-tiles, magpipintura kami ni Daddy tsaka ni tatay ko. Papalitan na natin to. Alisin na tong orange dyan. Then, tong cream na pader, gagawin na lang namin yung white para bumagay dito sa sahig. Para mag-complement. Ayan, guys. Stay tuned na lang sa kalalabasan. <laughs> Hubo na salwal namin. <laughs> Pero okay lang yun. Okay lang yun. At least nakikita naman namin kung saan pupunta. Kahit na wala sa budget. Sige. Go lang tayo dyan. Basta para sa bahay. Sarap naman yan lalandi ng bubbles.
Oh, tito. Ito tito. Yes.
Di ba kuya ni ano ha?
Malulusaw yan na. No?
Ano?
Yung bike natin baka hindi andar. Sunduin
Dalawa lang yan na daddy.
mo ha.
Uy, si Tito.
Sunduin mo si kuya ha.
Hindi ako marunong.
<laughs> You can do it.
Hindi ako marunong.
Hindi ka marunong?
Hindi ako marunong.
Okay.
Ano na dito na si Earth pa ako?
Where are you going?
Tapos na.
Finish ka na?
Hmm.
You finish na, Freya.
Tapos. Bye-bye! Ulit ako dyan! Ulit ako dyan, bye-bye!
Ito ka, bebe. Big. All done. All done? Di pa, tagal naman. It's enough na.
Tama pa na ito.
Lock mo, lock. Lock it.
Tama pa na ito.
Ayun na, go na. Ano yan eh. Dali, basa yan. Uusog ka dun.
When. When. When.
Parang hindi pantay dito.
When.
Oh, so.
When.
Ito yung grout dito sa ano be, sa hagdan.
Tatakan.
Kayat, kayat.
Hindi marunong yun.
Ayudin mo. Yung grout. Get mo yung mga unan doon outside.
Itong sapin.
Oh.
Oo, okay.
No.
Pagpagan mo na yan.
Ito ganyan.
Lalaban ko yan bukas.
Tapela. Tatapela.
Na?
<laughs> Tuwang-tuwa si Freya. At ikaw tuwang-tuwa. <laughs>
Ganyan.
Lalaro kay kuya. Ha?
Tato, tato, Talo.
Bato-bato kayo.
Tato, tato, pig.
Ang galit ng buhok.
Talo ka.
Time check guys, 9 o'clock na. 9 in the evening na. Hindi pa kami tapos mag-ayos. Pero konti na lang. Bukas marami akong gagawin. Ano ba, Sander? Singit ka? Mag-hi ka sa kanila.
Hindi.
Ayan, yung TV na ilagay na namin dyan.
Atiti. Dan, iya tato nulong na ako nanoy.
Mag-hi ka sa kanila, bunsoy ko. Dito, come here. You say hi. Dito.
Uy!
Hi, guys! <laughs> Ayan na yung TV. Hindi pa kami tapos dyan. Hi! <laughs> Hindi man kita si Kuya eh. Ay, nawala! <laughs> Ayaw ni Kuya magpakita. <laughs> Maganda yung pagkakagawa ng tiles. Itong mga paint sa likod. Ah, sa buong bahay.
Ow!
Next week, sa off naman ni Daddy, magpe-paint naman kami dito. So, papalitan na namin yan ng kulay.
Nay! Itatama ako!
Yung orange, alisin na rin namin yan. Para mag-complement naman sa floor natin.
Dulog na ako.
So, babalik rin naman natin yung color. By next week na yun gagawin. Wala nang time kasi bukas papasok na si Daddy.
Ada.
Ayan.
Dada.
60 by 60 pala itong pinalit namin guys din na porcelain. Tapos may wood design. Ayan. So tayo ay team puti, team kahoy ang peg natin. Dito sa accent, ano, yung accent wall na yan, may balak din ako dyan. Babaklasin ko na yung sticker, meron akong ipapalit dyan. Ayan. Abangan nyo na lang sa mga susunod na vlog natin, ha?
Ayun guys, yung araw natin today. Thank you sa panonood nyo. Sa mga bago po sa channel ko, kung nagustuhan nyo yung mga vlogs namin, please do subscribe. Ayan. So, we'll see you na lang po ulit on our next vlog. At kami naman ay mag-iimis-imis pa. Hindi ko alam kung anong oras kami nito matutulog. Kailangan kasi matapos din namin kasi may pasok na si Daddy bukas. Wala na akong katulong. Mga bata may pasok din naman sa school. Kami lang ni Freya may iwan dito eh. Bye guys! Thank you for watching!